Yan, good morning mga farmers. Sa lahat po ng viewers po natin dito sa uh, Pilipinas at sa abroad mga O F W. Good morning po sa inyong lahat. At uh, sa mga farmers po natin dito sa Isabela, Santiago. So mga farmers, ang pag-usapan po natin ngayon yung inani ko po na uh, mais, ano. Ito po yung tinaniman po natin na two hectares. So kung re-review po natin, ito po yung tinaniman ko po ng Bioseed saka Dekalb. So yung papakita ko po sa inyo ay itong Dekalb. So ito na po yung Dekalb po ng bunga po niya. Ito po yung bunga na po ng Dekalb. So makita niyo po, no, siksik po na siksik po yung kanyang mga buto. Ayan. So Dekalb po nito na six nine, ay, six nine one nine S. So marami pong klase po ng Dekalb po, ano, number. Pero ito po yung tinanim po natin. So yung mga farmers, ito po yung resulta po niya. So ang inani po natin sa two hectares ay one hundred twenty-seven kaban po ng mais. So kung babalikan ko po yung history po ng mais po na yun, ay yung tinaniman po namin, ay hindi po yun yung pinakamalaki pong naani ko po, ano. Ang pinakamalaki po doon ay one hundred forty-six na kaban po ng mais. Nung time po na gumamit po kami ng, wala pong variety po yon, pero may nagbigay po sa amin ng ah, hindi po variety yung tinanim po doon nung time na po na yon. Pero kumita po siya na ay umani po siya ng one hundred forty-six na kaban. So ito po, ito po yung resulta po ng Bioseed saka Dekalb. Yung Dekalb po na nilagay ko ay isang bag, tatlong Bioseed po ang nilagay ko. So sa mga nagsasabi kung maganda po yung Bioseed, okay naman po siya. Kaya lang, ang pagkakaiba lang talaga pag variety, ano, mas sabihin natin mas mahal, ay mas maganda naman po, mas siksik. Nakikita niyo lang po, ano, mas siksik po siya compare po to sa Bioseed, no. At ito po ay mas mas mabigat kaysa po doon. So ang average po ng ating tanim po na mais ay fifty-four point five five per kilo. Uh, per uh, per uh, average din po niya per kaban, hindi per, per kilo po, per kaban. At ang ano dito, ang presyo po ng mais ay nung uh, binenta po namin yon ay thirteen. Kasi yung kasamahan ko lahat, puro Dekalb. Ta tapos N K. Yung ito po, uh, nahaluan po ng Bioseed. Kumbaga nagpalusot po kami. <laughs> Pero ang ganda kasi nga, uh, malalaki po yung mais. Uh, yung kanyang mga butil, maganda rin po, no, mga farmers. So makita naman po yung dito sa video na maganda po yung kanyang mga butil, no? At nung inaani po ito, umuulan.
Umulan po nung pagkatapos po na ani, no, na thresher. So, ito na po yung resulta mga farmers, ano, pinapakita ko lang po sa inyo. Ayan. So, sa gastos po mga farmers, ang laki po ng gastos po natin, ano. Mula sa pagtatanim hanggang nakaani po ako ay umabot pa ako ng ano, fifty-five. So, pag uh, less natin yung gastos po doon, ang laki po kasi uh, ang presyo po ng mais po ngayon medyo mababa po, trese lang po. Hindi po, nung mga nakaraan po, mga fifteen per kilo ang kuha po nila. Sariwa po yung mga farmers. Pag dry, abutin ka ng eighteen, eighteen pesos per kilo. So mga farmers, tignan po natin itong inani po na mais.
Eh, hindi ko kargaan. Pagtulong na dati di dua. Five, six.
Sarili ni Alan nga eh. Pag magkamara
Fifty-five.
Mga farmers, uh, yun doon po sa gastusin po, no, yung input po nun. Uh, unang-unang magastos po doon yung abono, variety po ng mais po na itatanim. So ang kinuha po natin, mas mura po yung tatlong uh, bag po na ten kilos na Bioseed. Tapos Dekalb, kung may pera po tayo, maganda talaga. Kung may, may panggastos po tayo sa mais, maganda yung kunin po natin ay Dekalb po, no? O di kaya N K. Yun po yung mga kasi mabibigat po na mais po, ano, kilala po sa ano, merkado. Tapos pangatlo po yung sa pagtatanim po. Yan po yung mga tatlong pangunahin po na magastos po talaga sa uh, pagtatanim po ng mais. Bukod po dun po sa kasama po natin doon na nagtatanim po ng mais din. Kasamaan po natin yung taga-alaga po natin. Pag-spray po ng damo, uh, paglagay po ng abono. Yan po yung gawain po niya. So, uh, yun po yung mga gastos po natin. So, ito, pinakit, papakita ko po sa inyo, ito po yung ginamit po natin. So, hindi po sa pagmamayabang po ng mga farmers. Mahirap po talaga bago mo maibalik po yung gastusin. Yan, mga farmers, yung gastos po natin. So, ito, hindi natin gagastusin. Ano? Gagastusin natin ulit ito sa pagtatanim mga farmers. So, yan sa mga kasamahan ko na sa mga dati po mga O F W dyan, O F W po. Uh, mahirap po talaga magbukid po ng mga farmers. At uh, ano lang po yan, para po siyang sugal po, ano. Titingnan mo yung panahon, Yung oras mo, yung pagtatanim, ano. Um, before ka makakuha po ng kumita po siya ng medyo malaki-laki, talagang pag-ikihan mo. Ayan. So, ayan mga farmers, salamat po sa lahat mga viewers po natin sa all over the world, ano, mga Pilipino po. So, hanggang sa muli po, maraming salamat. Bye-bye po. Sunod po na video po natin dito, yung ano po natin dito na palay ngayon. So, hindi po maganda pang panahon mo, may bagyo po sa amin dito sa Luzon. So, yan. Salamat po. Bye-bye.